Morning po mga boss, welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ang content, ang vlog natin ngayon ay update tayo sa ating itikan. Tara na, nandun na sila sa sapa. Ayan po sila mga boss, oh, naliligo. Yan yung iba. Oh. Ang linaw ng sapa namin ngayon mga boss, wala nang ulan-ulan pa. Tagtuyot mga boss. Nahirapan kasi ako maglagay doon sa palaya namin. Tag-ani na. Ang kaso lang po, ang problema ay tuyot. Biak-biak yung mga palayan ngayon. Walang supply na tubig. Walang tubig-tubig ngayon sa palayan mga boss. Ilang buwan na na walang ulan-ulan mga boss. Kaya hindi ko pwedeng pakawalan yung mga itik ko sa palayan. Dahil walang tubig, babalik din sila dito sa sapa. Kaya hindi ko muna pwede silang pakawalan doon. Saka na pag maulan-ulan na, may tubig na yung palayan. Dito sila ngayon mga boss, oh. Yun ang mahirap dito pag tagtuyot. Yan, oh. Yan oh, malaki na sila, oh. 3.5 old. 3 months and a half. Kaya hindi ko muna sila pinakawalan mga boss. Nilagyan ko na lang ng planggana, tapos nilagyan ko ng tubig. Kainan. Yun sila. Laki na eh, oh. Laki na sila eh. Kaya dito naman yung iba ko. Kumakain sila mga boss. Yung pagkain ko sa kanila ay darak at saka feeds. Lagyan ko ng kangkong. So okay din naman sila. Nangingitlog din naman sila kahit hinaluan ko ng kangkong. Hindi lang mawala yung feeds. Yan sila, oh. Tataba nila. Dito yung sapa. Kaya mas lamang ako dito mga boss dahil tabi ng sapa ako eh. Yan sila, oh.
Busog na busog yung mga yan. Yung iba nasa sapa na. Diyan lang kayo. Kaya lang kayo dyan. Tapos ito yung ano ko mga boss. Sakit ito yung mga sisiw ko oh. Yan sila mga boss, oh, ang dami. At 35 po yan. Yung pangalawang sisiw ko. No. Ang dami nila mga boss. Dito naman tayo sa pangatlong area mga boss. Yung ano ko, yung farm, ito yung farm ko dito mga boss. Rhode Island, saka native chicken. Yan po sila oh. Busog na busog yung mga yan. Saka mayroon na rin akong mga maliit na black australorp po. Yan oh. Marami yan sila mga boss. Ito yung bago kong farm. Hindi, kunti na lang oh. Hindi pa ako natapos magtabas. Dalawang ano to. Dalawang hati. Kabilaan. Dito yung mga native chicken. Ito sinalo ko lang yung mga black australorp. Dahil pag malaki na yung black australorp, pag malapit na silang mangitlog, ililipat ko na to doon sa kabila. Doon na sa mga kasama niya doon, yun, oh. Tapos may bahay-bahay din sila doon, paitlogan. Kaya, tiyaga-tiyaga lang mga boss. Pag ito naman yung native chicken ko, pag abot na ng 1 kilo't kalahati or 2 kilo, ibibinta na namin tong native chicken dahil mahal ang kilo sa amin ngayon, 250 po. Kaya ito na, hinaluan ko na ng organic. Tapos nakabili na kami ng chopper. Hindi na ako mahirapan maggayat-gayat. Kaya laban lang, makaahon din tayo. Ito lang muna, parang baka ito na yung bahay na yan. Diyan ko i-heater yung darating na sisiw ko na itik. Mga 5 tray yun, mga 150 piraso. Kaya magpadagdag-dagdag ako kahit alam ko na kung Paano sila buhayin, mga pamaraan. Kaya dahan-dahan lang para maano natin yung paglaki ng mga itik. Itik at saka manok yung mga alaga ko mga boss. Baka sa sunod na buwan ay uulan na to. Kaya tiyaga-tiyaga lang muna ngayon. Salamat po mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po ba ulit sa mga subscribers ko at sa mga viewers ko. Salamat po. Bye bye.